Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay palaging sabik na sabik sa'yo? Yung palagi siyang sabik na makita at makausap ka? At palagi siyang sabik na makasama ka araw-araw. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibong ritual. Basta one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at pagkatapos isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng limang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At sa likod ng papel ay isulat mo, ikaw ay palaging sabik na sabik sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit na anong pabango mo. Mag-spray ka lamang ng pabango sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At dapat lagyan niyo po ng pabango ang harap at likod nito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kaunting asukal at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin ito. At pagkatapos, kumuha ka ng plastic o ziploc, kahit na anong plastic na meron ka, ay pwedeng gamitin at isilid mo lamang itong papel na may nakabalot na asukal. At pagkatapos, pwede mo itong isabit sa likod ng pintuan nyo, pwede sa kwarto o di kaya sa main door nyo, basta walang makakakita at makakaalam nito. At paniguradong siya ay palaging sabik na makasama, makausap o makita ka araw-araw. At kung sakaling hindi ito safe na nakasabit sa likod ng pintuan nyo, ay pwede mo rin itong itago sa damitan mo o pwede mo itong ilagay sa bulsa mo araw-araw. O di kaya sa bag mo sa tuwing ikaw ay aalis, pwede mo ito dalhin. At itago o isabit itong ritual hanggang kailan nyo gusto. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.